Korean stars na sina Karina at Lee Jae Wook, kumpirmadong hiwalay na. At ticket para sa Bverse B T S Singing the Stars exhibition, available na. Kung magkano, alamin natin yan sa Ulat Showbiz ni Noel Talacay.
Limang buwan mula nang kumpirmahin sa publiko ang kanilang relasyon, hiwalay na ang aespa member na si Karina at ang South Korean actor na si Lee Jae Wook. Ayon sa isang report ng isang South Korean website, rason ng kanilang hiwalayan ang emotional pain dulot ng mga malisyosong komento na ibinabato sa kanila ng publiko nang makumpirma ang kanilang relasyon. Naglabas na rin ng statement ang talent agency ni Lee Jae Wook na hiwalay na ang dalawa at nagdesisyon silang tapusin ang kanilang relasyon upang makatutok sa kani-kanilang proyekto. Attention Pinoy Army! Available na ang ticket para sa exhibit na tampok ang K-pop supergroup na B T S. Sa isang press release, sinabi ng Araneta City na ang regular passes para sa Bverse B T S Singing the Stars ay nagkakahalaga ng one thousand five hundred pesos at pinapayagan lamang ang mga regular pass na pumasok sa napiling petsa at oras. Habang ang Flexi Pass naman na nasa one thousand nine hundred pesos maaring makapasok anumang oras. Samantala, trending ngayon sa social media ang April Fool's Day prank ng isang takoyaki store. Ito'y matapos seryosuhin ng isang lalaki at nagpatattoo sa noo niya ng logo ng naturang takoyaki shop para sa premyong one hundred thousand pesos. Pero nilinaw naman ng store na hindi sila accountable sa nangyari at huwag daw magpaniwala sa post tuwing April Fool's Day. Sa kabila nito, iba't ibang maliliit na negosyo ang nagbigay ng tulong para sa lalaki. Kabilang na riyan ang isang beauty brand store na nagbigay ng one hundred thousand pesos sa kanya. Noel Talacay para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.